Ibinibigay mo rin ba yung mundo mo sa kanya? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. For today's video guys ay idugtong naman natin yung poop deck at ipagpatuloy yung sidings port and starboard side. Pero bago natin umpisahan ay syempre shoutout muna tayo sa kabaro natin si Almars ng L C T Lirio twelve. Diyan po ay dinugtong ko na nga itong ating poop deck at yung side plate bottom at sidings ay kailangan ko ring tapusin sa oras na ito dahil sa oras na ikaw ay mabubuo sa kanya ay yun din yung oras na iiwan ka niya. Kaya huwag mong ibigay lahat yung mundo mo sa kanya. Bigyan mo rin yung sarili mo para maging masaya. Naabutan na naman ako ng dilim dahil sa pagpupursige kong ibigay lahat ng makakaya kong gawin para lamang sa isang taong binigyan mo ng halaga pero nakadepende pala sa ibinibigay mo sa kanya. At kapag ubos ka na ay wala ka ng halaga. Ang problema kasi natin, we are always trying to be strong but we have a weak heart. Balik naman tayo dito sa ating port side sidings na kahit isang oras ay hindi ko binigyan ng pagkakataon ng sarili kong magpahinga dahil kahit nasa tabi mo pa siya ay pag alis mo'y siguradong sa ibang katabi pa rin siya magpapahinga. Kaya sabi ko sa sarili ko, I will starve my distraction and feed my focus. At balik naman tayo dito sa ating port side sidings na malapit ko nang matapos. At gusto ko lang ipaalam sa inyo mga kadiskarte kong Jiniel, sa araw na ito ay anim na oras ko palang ginagawa itong ating pagdugtong ng pupa, paglagay ng side plate bottom at pagpatuloy sa port side and starboard side sidings. At hindi ko na na-imagine yung sarili ko na nagmumukha na pala akong zombie. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi tayo ipinanganak na mahihinang nilalang. Basta't ipagpatuloy mo lang yung nasimulan mo ay hinding hindi ka matatalo. At dito naman tayo sa ating starboard side siding ay nilagyan ko na rin ng underbottom yung ating deck extension na malapit ko na rin matapos. Mula alas kwatro ng hapon hanggang alas onse ng gabi ay hindi ko pa rin maintindihan kung bakit hanggang sa panaginip ay iniiwan pa rin ako. Yun lang ang masakit. Kaya kung natapos nyo ang video ito ay sana naman suportahan nyo ang mga diskarte ni Jiniel at mag-comment na rin kayo para sa ating susunod na video. Maraming maraming salamat po.